So lumabas na nga ang JJK spoiler sa paparating na chapter 223 at ang inaasahan nating Gojo versus Mahoraga ay mas malala pa pala sa inaasahan natin dahil magaganap ang 1 versus 3 na laban dahil confident na nga itong si Sukuna na magpalabas ng maraming Shikigami na ngayon ay na-adapt na ni Mahoraga ang Infinity ni Gojo. Kaya huwag na nating patagalin pa, let's go! Sa unang panel ay makikitang parang na out of balance si Gojo sa ginawang slash ni Mahoraga. So ito na nga mga lods, 100% na na-adapt na ni Mahoraga ang Infinity ni Gojo. Kaya makikitang ang tatlong estudyante ni Gojo ay labis ang pag-aalala sa kalagayan ng kanilang sensei. Sinabi ni Yuji na kahit na-adapt na ni Mahoraga ang Infinity, sigurado siyang mayroon pang ibang paraan upang talunin si Sukuna since hindi pa na-adapt ni Mahoraga ang iba pang curse technique ni Gojo. At bukod daw dyan, sabi ni Yuji na kaya namang pagalingin ni Gojo Sensei ang kanyang sarili sa pamamagitan ng reverse curse technique. Habang si Shoko ay pinagpapawisan sa sitwasyon ni Gojo at sinabing ang healing process daw ngayon ni Gojo gamit ang reverse curse technique ay humina dahil kahit nakakagamit siya ng reversal red, bumaba naman daw ang output nito. Sa sobrang pag-aalala ni Shoko kay Gojo mga lods, ay makikitang napakadaming naubos na sigarilyo sa sahig at sinabing ang nangyari daw ngayon kay Gojo ay maihahalin tulad daw sa nangyari kay Sukuna noong nakatanggap ito ng damage sa utak. Pagkatapos habang nakafocus ang scene kay Gojo, sinabi ng narrator na kahit ang kalaban ni Gojo ngayon ay ang pinakamalakas na sorcerer sa buong history, which is ang King of Curses na si Sukuna, na kahit ang lahat ng tao ay naniniwalang wala nang makakatalo pa kay Sukuna at ngayon si Gojo ang pinakamalakas na sorcerer in this era, ay pinutol ang paniniwala na iyon even though si Gojo mismo ay hindi rin naniniwala na kaya niyang talunin ang nag-iisang King of Curses. Pagkatapos sinabi ni Gojo kung kailan siya nakaramdam ng ganitong feelings na parang akala niya na ito na ang katapusan, ngunit dito pa pala magsisimula ang lahat. Napakiramdam niya na wala nang makakapigil pa sa kanya. Pagkatapos naaalala niya ang isang tao na nagpa-awake sa kanyang tunay na lakas as a sorcerer. Ito nga ay walang iba kundi si Toji Senen. Sinabi ng narrator, however, as a sign sa papalapit na pagkatalo ay mas lalong nagiging mas masarap ang pakiramdam at nagiging ganap ang pagiging alpha ni Gojo. Dagdag pa ng narrator na ang pagiging loneliness daw ni Gojo na parang ang ibig niyang sabihin dito noong nakakulong si Gojo sa loob ng prison realm ay ang pumupuno sa kanya ngayon. Sa sumunod na panel ay dito naganap ang napakatinding bakbakan sa pagitan ni Gojo at Mahoraga at makikitang binugbog ni Gojo from left to the right at hindi man lang nakapagbigay kahit isang counter si Mahoraga sa sobrang bilis ni Gojo. Sa sumunod na panel ay ginamit na ni Gojo ang reverse curse technique upang pagalingin ang kanyang sarili. Sinabi naman ni Shoko na parang naubusan daw ng backup si Gojo upang talunin si Mahoraga.
Habang tinitingnan ni Gojo si Sukuna, ay kanyang sinabi na parang effective daw yung ginawa niyang Black Flash kanina at hanggang kailan naman kaya daw ito matutulog. Pagkatapos ay nag-activate si Gojo ng Reversal Red upang patamaan si Mahoraga, subalit nagising nga si Sukuna at nag-summon ito ng Rabbit Escape kaya nag-miss yung Reversal Red ni Gojo. Sinabi ni Gojo sa kanyang isipan na pinoprotektahan daw ni Sukuna si Mahoraga since na-adapt nito ang Infinity, habang sinasabayan niya ng pag-atake kapag magsimula ng umatake si Mahoraga. Sa sumunod na panel ay ibinato ni Sukuna ang fire extinguisher upang makapag-create ng smoke bomb. Pagkatapos ay laking gulat ni Choso nang nakita ang pose ni Sukuna na the same sa pose ng Piercing Blood ng Kamo Clan. So sa tingin ko, marami pa talaga tayong aasahan na hindi natin aasahan sa King of Curses mga Lods. At ang hindi nga inaasahan natin mga Lods, yung piercing blood pose ni Sukuna ay hindi dugo ang lumabas, kundi tubig galing sa Max Elephant. Kaya sobrang napamangha si Gojo dahil paano daw nagagawa ni Sukuna na makuha ang ability ng isang Shikigami na hindi sinusummon. Sinabi ni Gojo ang rason kung bakit gumagamit ng Shikigami ngayon si Sukuna, ito ay dahil marami daw itong resources pagkatapos ma-adapt ni Mahoraga ang Infinity. However, nangangailangan pa daw ng mahabang oras bago ma-adapt ang Reversal Red compare sa Lapse Blue. At para sa kanya, mas mabuting uunahin niyang i-destroy si Mahoraga since si Mahoraga lang ang may kakayahan na ma-adapt ang curse technique. Pagkatapos sinabi ni Sukuna kay Gojo na hindi daw naiintindihan ni Gojo na hindi ito 2v1 na laban dahil ito ay 3 versus 1 na laban. Pagkatapos nag-summon si Sukuna ng isang Shikigami na kasing laki ni Mahoraga at ito nga ay ang Chimera Beast Agito. Pabirong sinabi ni Gojo kay Sukuna na mukha daw nawawalang alien si Sukuna sa gitna ng dalawang Shikigami. Sa sumunod na panel ay ginamit ni Sukuna ang shadow upang makapagtago at bigla itong aatake gamit ang piercing water from Max Elephant. Bigla namang nag-activate si Gojo ng red subalit napakababa ng output nito. Sinabi ni Gojo na kailangan daw niyang mademolish si Mahoraga in just one shot at nangangailangan ito ng mahabang charge, ngunit mapapansin naman daw ito ni Sukuna. However, wala nga siyang choice kaya gagamitin niya ang unlimited hollow technique. At sa last panel mga lods ay makikitang nakangiti si Gojo at sinabi ng editor yung smile daw ni Gojo ay parang may secret plan, at sa tingin ko mga lods ay masosorpresa na naman tayo dito, kaya dito lang magtatapos ang ating spoiler mga lods. Shoutout natin sa official chapter. At heto na nga mga lods, Asta Katana Design, 6i Gojo, Ryomen Sukuna, bestseller sa TikTok Shop at Shopee. Naka-DTF printing yan mga lods, kaya napakatingkad ng kulay at matibay ang t-shirt natin. Makapal dahil 200 GSM yan mga lods. T-shirt pa lang, quality guarantee na kaagad. Yung link nasa description.